Magandang araw po sa ating lahat mga kapintura. Yan, meron na po akong share sa inyo tungkol sa mga ganitong mga styrofoam na pwedeng pangtamnan. Ayan, huwag po ninyo itapon. Papakinabangan natin ito. Lalo na kung meron lang kayong, ayan, nakikita nyo sa likod ko, maliit na pwesto na taniman na pwede natin pagtamnan ito. Kasi medyo malalim na naman. Sayang naman kasi sa sunugin lang, makatulong pa tayo sa ecosystem natin. Tapos ito, ayan, pwede natin pagtatanggalin itong mga ganito. Ayan, para lumuwang dito sa loob. Pwede natin siyang tamnan ng kung ano-ano. Talbos ng kamote, pechay, mustasa. Ayan guys. Makatulong pa tayo sa ating ecosystem. Lagyan lang natin siya ng butas dito. O kaya the best, pwede natin itong gawin ano, pang hydroponic. Ayan, tanggalin lang natin ito. Tanggalin lang natin itong mga to. Then bibili tayo ng isang ganito sa palengke. Yung pinaglagyan ng mga prutas. Ayan, pwede na tayo makagawa ng DIY na hydroponic. Ayan guys, kaya sinare ko lang yan guys para kagaya dito sa amin, maliit lang yung aming taniman kaya kailangan meron tayo. Ayan, kung nakikita nyo yung ating mga tanim na yung iba nakagaloon. Ayan. Pwede natin siyang tamnan ng mga halaman. Ayan. Ano, may talong pa tayo. Ayan guys, napaka-informative at napakagandang gawin pagtaniman ng mga ganong styrofoam. Yan yung mga ano, kung ano naman yung mga gamit na nasira na sa bahay na pwede pakinabangan, gawin natin siyang mga paso o pagtamnan ng mga gulay. Ayan, yung mga yan gamit ko. Sako naman yan. Ayan. Sako or pinaglagyan ng semento. Ayan, ito naman mga galon. Ayan o, pwedeng pagtamnan ng pechay.
Yan guys. Oh. Mga kamote, kung ano-ano man ang pwedeng maitanim sa mga ganyang hindi na natin nagagamit o natin itapon para mapakinabangan. Yan guys. Then guys, yung hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe nyo na po. Huwag niyo pong kalilimutan mag-like at mag-comment. Lalong-lalong hindi na po kalilimutan yung mag-paki-hit na po yung bell icon para updated po kayo sa mga video na aking ina-upload araw-araw. So maraming maraming salamat po. Mega mega love shout out. Oras po natin ngayon ay alas 6:30. Ayan, bago papasok sa ating trabaho, gagawa muna tayo ng content na mai-upload. So maraming maraming salamat po mga kapintura. Happy Wednesday po sa ating lahat. God bless us all po.